Hello po, good afternoon. Paliliguan ko lang yung dalawang aso kasi magbuhat nung Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Oh, ngayon ko lang sila paliliguan uli. Kasi nag-uulan eh, malamig eh. Nainitan na sila, matamlay na. Kaya paliliguan ko na si Summer at Winter. Okay, tingnan natin. Punta na tayo sa banyo. Maliligo. Ayan sila. Maliligo sila. Summer! Si Summer po, 4 na taon na. O bakit? Hindi pa kayo nababasa? Nanginginig ka na? O ba? Ano yan? Drama? <laughs> Hindi pa nababasa, nanginginig na. Anong ibig sabihin niyan? Wala, hindi po pwede yan. Aba, dinadrama niyo ako ha. Kailangan maligo kayo. Doon, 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 doon. <laughs> Nagdadrama. Eh, kailangan ng madiligan sila ng katawan. Ah. Ito isang taon lang at 3 buwan. Si Winter, bata pa.
Halika, Summer, halika. Ito si Summer, matanda na, 4 na taon. Itong August. Bakit naman Summer?
Ayan na. Papatiktik muna sila bago punasan. So, ayan, naligo po sila. Magbuhat mo Sabado pala. Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Apat na kalimang araw ngayon. Kasi po nag-uulan eh. Hindi mainit kaya kanya na naging ano sila, nakita ko na yung kanilang gusto na nilang magpaligo. Siyempre, sa tagal ko na sila kasama, napag-aralan ko na yung mga ugali niya. Ayan. Thank you for watching. Sana meron kayong natutunan. Ito sabon nila yung online ito eh. Yung gawa sa Madre Cacao. Sabi nila Madre Cacao na sabon. Ayan. Sige po, thank you for watching. Ako po inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen, stroke nurse. At the same time, 64, stroke nurse, 6 years at person with disability. Kasi po yung tuhod ko ito, may diferensya. Sige po, thank you for watching. God bless us all. Like, share, and share. God bless us all. Bye-bye.